Ayan po mga kababayan, mapagpalang araw po ng Biyernes Santo sa ating lahat. Ito naman ho ang live coverage ng Marinduque News Network dito naman po sa bayan ng Mogpog kung saan isinasagawa ho ang Via Crucis. Sa atin ho mga nakatutok na mga kababayan, ito ho ay live coverage dito sa bayan ng Mogpog.
Uy, Marinduque News. Pa-shoutout to. Pwede, pwede. Pwede mo magpa-shoutout? Shoutout Marinduque News. Oo.
Sa kabilang linya ho mga kaibigan, eh, sumasahimpapawid na rin yung ating mga kaibigan dyan naman sa bayan ng Boac. At ito kung kuha natin ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Mogpog. Inaasahan ho mga kababayan na ang paglilibot na ito ay maya-maya lang eh dadalhin sa Barangay Candahon para doon ho isagawa ang pagpapako. Kaya.
Pa para next year accounting na. Ay, yung palo sa akin na yung forty palo.
Baka sixty palo pa eh.
Oo.
Wala na.
Dapat niya tira ko bawat isa.
Parang nakalima na.
Tangina na.
Lima.
Bira, bira.
Bira, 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 bira. Bira, bira, bira,
bira, bira. Abante! Ayun na.
Wag, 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 mirahin todo.
Ayun mga kababayan, dito po muna natin pansamantalang puputulin ang uh, live coverage dito sa bayan ng Mogpog. Pupuntahan po muna natin mga kaibigan natin dyan naman sa bayan ng Boac. Muli po ako po si R J Montenegro, nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas. Magandang araw po.